Good morning, guys! Ayan, medyo malinis pa yung ating bahay kasi nga naglinis ako kahapon. O, di ba guys? Good morning sa lahat! So ayan, medyo malinis pa kaya medyo uh, magpapatumpik-tumpik muna ako ngayon pero may uh, tupiin ako guys. Ayan, o, di ba? O, tapos ito po yung aming aso. Thank you po sa nagbigay. Binigay lang po yan. Ito yung kahapon na nilaban ko. Shit, ang dami. So, ayan. O, diba? Ayan ang ating mga nilaban kahapon. Ayan. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ito po yung nasa baba namin. Diba? Maganda pa yung araw. Ang dami kong sinampay. Sana lahat yan matuyo para matupi ko na. So, ito yun guys. Oh, diba? Dami-dami namin sampay, parang piyesta. Ah, hello. Hello, Tanggol. O, diba? So, ayan. Ito naman po yung mga pusa. Nakakulong sila, guys. O, ayan. Good morning sa inyo. O, tahimik ang school. Kasi walang pasok. Ayan. Good morning po. Good morning sa lahat. Ayan. Ito po yung aking mga sinampay. Kahapon pa yan. Ayan. So, matutuyo na yan maya-maya. Good morning sa lahat. Kagigising ko lang po, kaya... Oh, yung mga tupiin ko pa nung nakaraan, nakatupi na pero hindi ko pa nalagay sa lalagyan hanggang sa maubos na. Aroy ah, ganun pala talaga yan. Oh, eto. Malinis na at ako'y magkakape muna guys. Good morning po sa ating lahat. So, tulog pa sila. Hi Santa! Malapit na Pasko. Ito yung kwarto ng aking panganay. Wala siya, nasa trabaho. So, medyo malinis na rin po yan. O, di ba guys? Bye-bye! God bless po sa ating lahat. Magkakape muna si Tinderang Ina. Bye!